Ang mga pinakamahuhusay na general ng Japanese Empire noong World War Two. Una, Isoroku Yamamoto. Siya ang tumayong utak ng Pearl Harbor. Naniniwala siya na ang tanging paraan para talunin ang mas malakas at mas mayamang Amerika ay ang isang malupit at palihim na pagsalakay para pilayin ang kanilang puwersa sa Pacific. Hindi siya sang-ayon sa digmaan, ngunit napilitan siyang isagawa ang attack on Pearl Harbor dahil sa marahas na politika sa Japan. Pangalawa, Tomoyuki Yamashita, ang tigre ng Malaya. Sa loob ng pitong linggo, tinumba niya ang Singapore, ang pinakamalakas na fortress ng British Empire sa Asia. At ang malupit, halos walang bala at mas konti ang kanyang puwersa sa mga British. Ngunit dahil sa kanyang husay sa maneuver at mabilisang pag-atake, nakubkob niya pa rin ang Singapore. Pangatlo, Tadamichi Kuribayashi. Siya ang commander sa Battle of Iwo Jima. Alam niyang wala silang tsansang manalo sa malaking U S invasion force, pero ginawa niyang impyerno sa lupa ang maliit na isla na ito. Ang kanyang depensa ay napakatibay kung saan halos isang buwan niyang napatigil ang mga Amerikano sa isla. Ikaapat, Mitsuru Ushijima, ang commander ng mga Hapones sa Battle of Okinawa. Mahigit tatlong buwan niyang pinatigil ang pagsalakay ng mga Amerikano gamit ang malupit nilang mga tunnel system at mga napakabagsik na depensa. Ang kanyang mahigpit na depensa at panatikong paglaban ay nagbigay ng takot sa mga Amerikano sa maaari nilang sapitin kapag sinakop na nila ang mainland Japan. At panglima, Masaharu Homma, ang tumayong pinuno ng mga Hapones sa pagsalakay sa Pilipinas. Sa loob ng tatlong buwan, napabagsak niya ang Bataan at Corregidor. Gayunpaman, kilala rin si Masaharu Homma sa pagiging soft-hearted kumpara sa ibang mga general ng Japan. Kanyang pinagbawalan ang kanyang mga sundalo na abusuhin ang mga Filipinong sibilyan. Ngunit dahil sa kanyang maingat na pakikitungo sa mga Filipino, pinaghinalaan ang kanyang loyalty at siya ay pinatalsik sa pwesto noong nineteen forty-three. Gayunpaman, sa kanya isinisi ang madugong Bataan Death March. Ayon sa findings ng korte, nabigo si Masaharu Homma na pigilan ang pangyayaring ito. Kaya naman, siya ay nahatulan bilang isang war criminal at binitay. Sino sa mga Japanese general na ito ang iyong kilala? Ikomento mo na iyan sa ibaba.